Hello Aries Collective, Sun, Moon and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo and welcome to James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong April bonus reading. Kung hindi pa po napapanood ang inyong uh, April twenty twenty-five forecast, pwede niyo pupuntahan sa aking channel para makita po ninyo ang April uh, twenty twenty-five forecast para po sa mga Aries. So this time, tignan naman natin kung ano ang mga additional messages, mensahe o gabay at informasyon na ipakakaloob sa inyo ng Spirit Guides para sa buwan ng Abril. Thank you po again for the likes, for the shares, for the subscriptions. For those po na hindi nag-i-skip ng ads at saka um, nag-donate, maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa ating channel. Kunin nyo lang po yung mga ka-resonate kayo and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Aries po yun. Kaya gamitin nyo po ang inyong in-, ang intuition para po makuha nyo po yung akmang messages na kaloob sa inyo ng inyong spirit guide sa ating reading for today. So Aries, anong additional April bonus, uh, messages sa inyo ng inyong spirit guides? Simulan na natin. Inhale and exhale. In the area of your overall energy, you have the Ace of Cups. Beautiful. In the area of your conflict or challenges, you have the Ten of Pentacles. In the area to focus on this month, you have the, uh, Ten of Cups. So, ten ten. In the area of what's coming in, you have the Page of Cups. Wow, huge surprise. In the area of your divine messages, you have the Emperor card. At ang iyong area anchor being, uh, moving forward, you have the Nine of Swords. Okay, pag-usapan natin yan later. At the bottom of your deck, Aries, you have the Eight of Cups. I'm seeing here, may mga bagay ka doon na kailangan mo nang iwan o mga bagay na kailangan mo nang intindihin na this time around, it's over. Uh, whether trabaho yan, o passion project, o karelasyon, o kaya mga bagay na parang hirap na hirap kang iwan because uh, may mga tao ka doon na hindi mo, hindi mo agad-agad um, ma-let go, o kaya mga pakiramdam and comfort na feeling mo yun lang magbibigay sa'yo ng ganong klaseng comfort. But you're now realizing na mahahanap mo rin yung same love, same comfort, o mas higit pa from somebody else or from some, uh, some other places na maaaring potential mong puntahan. And you're seeing now the possibilities of a better future at saka mga posibilidad na maaaring po ma-acquire much better sa kung anong meron ka ngayon at kung ano yung iiwanan mo. So now you're as you're being called to be brave, you're being called to just focus on what you want. Alamin mo sa puso mo kung ano yung hinihiling mo talaga at ano yung tawag ng damdamin mo na gusto mong maabot at this time. I'm seeing you entering a new era of your life where kailangan ng iyong bravery and trust sa iyong sarili, trust kay God, so that ma-anchor ka niya sa iyong, uh, adjustment moving forward, Aries. Okay, start na tayo sa iyong reading. At the center, at the center, <laughs> at the energy of, uh, overall energy ngayong buwan, you have the Ace of Cups. I'm seeing here something will come into your life as you walk away from a past endeavor na nakita mo na, ah, okay, ayoko na, pagod na ako dyan.
You will be having a new opportunity where parang mabubuo yung puso mo. Something na magagalak ka. You'll be very, very happy. Um, there's a lot of emotion coming in mula sa bagay na pupuntahan mo. Whether a new job ito or a new love life or a new endeavor. Something na darating sa life mo. Um, na talagang parang feeling mo, ah, kaya pala kailangan kong iwan na yun kasi maganda yung papalit. Because there will be something that you will be crying tears of joy. Uh, you'll be very, very overwhelmed with emotions. Kaligayahan na nakita ko dito. And parang this time merong kalinawan na parang, ah, okay, kaya pala. Kaya pala kailangan mawala yon because something new is coming and it's much, much better than dun sa bagay na aking iniwan. I'm seeing you also, um, now is a time for you to find what fulfills you. Kung saan ka dapat talaga masaya. Um, hindi pwede yung parang nagko-compromise ka lang for other people or para sa happiness ng iba. Kaya ka nag-a-adjust o nagkakasya ka. Parang, ano kaya ang tawag dito? Um, nagko-, nakikipag-compromise ka just to make everybody happy. Pero tinatanong mo ang sarili mo, what, uh, what about my happiness? So this time, ito ang quest mo. You're questing for that complete happiness. Yung magfulfill sa life mo. Parang giving you another passion. A way of searching for your purpose in life. So this month is a, I don't know why, pero hindi siya, hindi siya soul searching eh, but searching for the purpose na parang gusto mong this time, pag ito ang nakuha ko, it will be uh, my passion for a very, very long time. Parang this time, uh, nauunawa ba, ba't ba ako nabubuhay? Para saan ba itong ginagawa ko? Um, ano yung dahilan? Ano yung parang pundasyon ko this time to achieve things? At saka magkaroon ako ng motivation. Bakit ako gumigising ng ganito kaaga? O bakit ako kumakayod ng ganito ka, ka, kalala para, sa, para kanino, para saan? So you walked away from the past, and this time, itong darating na to, this is something na talaga ikatutuwa mo at saka magiging bagong rason mo to fight and uh, do much better, okay? The Ace of Cups being clarified by the Six of Swords. Yes, this will bring you to calmer waters. Uh, something in your life na parang dati ang gulo-gulo, ang, ang daming problema, ang daming conflict, ang daming drama. Pero sa pag-alis mo sa bagay na iyan, kung ano man po yung kinakaharap ninyo, Aries, na alam mong kailangan mo nang iwan, kailangan mo nang uh, i-let go at pabayaan, and you're entering and going somewhere where calmer waters is there. At nandoon yung bagong biyaya. Whether uh, bagong jowa, kung naghahanap ka talaga ngayon ng jowa, o kaya bagong trabaho, at makita mo much better yung trabaho ngayon. Kasi ang Six of Swords ay calmer waters eh. So, nanggaling ka sa magulong tubig at um, sumagwan ka patungo sa tahimik at uh, maayos at uh, matiwasay na, na tubig. Ano? Ibig sabihin, kung ano yung iniwanan mo at yung pupuntahan mo ay much, much better dun sa iniwanan mo. So, congratulations. Huwag kang ngayon um, matakot o kaya mangamba sa, pag, sa aalisan mo because God is providing you something much better dun sa mga bagay na iniwan mo. Okay? In the area of your conflict or challenge this month, you have the Ten of Pentacles. Challenge sa'yo this month is to really find what you want, to really find kung ano yung purpose. Um, because yes, you walked away. Yes, may paparating.
Yes, reaching to a, a safer and peaceful status sa life mo. Pero parang nagkakaroon ka pa rin ng ano ba talaga yung para sa akin ng pangmatagalan? Um, magtatagal ba sa akin ito? Um, ito ba ay talaga magagamit ko hanggang sa ako'y tumanda o hanggang sa mapagtapos ko yung mga anak ko o kaya para makabili ako ng bahay? Uh, because Ten of Pentacles all, all about your legacy, um, yung, uh, um, pa, yung bagay na magagamit mo, hindi lang ngayon, hindi lang bukas, hindi lang next year. So you're thinking this time, ito ang medyo gumugulo sa isip mo, something solid, something found, parang foundation ng iyong pagkakakitaan and foundation of your life. Uh, you don't want din naman na palipat-lipat ang trabaho, palipat-lipat ang bahay, o palipat-lipat ng karelasyon, hindi ba? So this time, you're searching for the stability. At saka sino yung parang the one? Yan, yung parang gusto mo na nang lumagay na sa tahimik, lumagay na sa matiwasay na buhay. And that is your conflict and challenge this time, is to find that one, okay? The Ten of Pentacles being clarified by the Devil card. Ooh, ang dami mga temptasyon sa paligid, mga bagay na hindi ka sure kung totoo o hindi. I'm seeing here na sa pag-alis mo mula sa nakaraan, ang dami mong parang gustong subukan, ano, parang try ko kaya ito, try ko yun, baka gumana ito, baka gumana yan, and then you're listening to other people, um, hindi mo alam iba dyan, baka kinukuha lang ang pera mo, o kaya um, ginagamit ka lang to feed their own interests, ganyan. So make sure na this time ay putulin mo yung mga bagay na alam mong uh, peke o dishonest, o kaya yung mga tao na hmm, nandyan, lang, nandyan ka lang nung parang may pera ako, pero nung wala akong pera, wala ka. O kaya yung mga karelasyon na imbis na pag-ibig at ka, kasiyahan ang dala sa'yo, ay lagi kang stress, lagi kang worried, um, toxic talaga. Ma- marirealize mo yan kung sino yung parang dapat mo i-let go in order for you to attract and magnetize this abundant money. Uh, may mga tao o sitwasyon o limiting thoughts or um, mga bagay na mali mong ginagawa kaya parang nahaharangan ng blessings, whether uh, your bad habits, uh, mahilig ka bang magbisyo, ganyan. So, im- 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 isipin mo yung ilalaan mo sa bisyo kung iniipon mo yun, di ba? Baka mas mapatuunan mo pa yun sa iyong pagnenegosyo, ganyan. So, baka yung mga bagay rin kailangan mong tignan at kailangan mong putulin sa life mo. O di kaya yung mga tao sa paligid mo na imbes na itulungan ka itaas, pero parang yung pang humihila sa'yo pababa at lagi nagdadala sa'yo ng mga conflict. So, run away from them. And other things, mga sitwasyon. Halimbawa, kung sa sitwasyon mo ngayon ay puro kanegahan, walang resources anywhere, it's time for you to find out and walk away from this, especially with this toxic energy na meron sa life mo this time, okay? Pwede rin toxic boss, di ko alam. I'm hearing that toxic boss, someone na dire-degrade, kaya, kaya parang minamaliit mo rin ang sarili mo. So, siguro timbangin mo, it's time to walk away or find something new para mapatuunan mo ng pansin yung pundasyon ng iyong magiging future, okay? Aries, in the area to focus on, we have the Ten of uh, Cups.
With the ten ten here, ending of a cycle. I'm hearing here na parang kailangan mo, kailangan mo daw tapusin na yung isang cycle sa life mo at pumasok ka na sa panibago. Especially with the Eight of Cups here, sinasabihan ka talaga na ah, may dapat ka talagang iwan eh. Alam mo kung para saan? For your happiness. Area to focus on is your happiness. Your complete, beautiful, and um, fulfilling happiness. Kung hindi ka masaya sa isang bagay at parang nakikipag-compromise ka lang because kailangan mo, kailangan mo yung bagay na yon, parang worth it pa ba? Worth it ba yung pag-i-stay ko dito? Kahit na ako'y uh, masyadong nai-stress, nag-worry, yung mental health ko, grabe na, maliit naman ang sweldo, pagod na pagod ka kada, kada araw, hindi naman sapat yung sweldo for my family. Um, worth it pa ba ang pag-stay mo dito kung nagka-trample o na um, nakokompromiso ang iyong kaligayahan? Kaligayahan in a sense, parang lagi ka lang masaya ha. Yung kaligayahan na may kasamang contentment, yung kaligayahan na may kasamang um, hindi ka ngarag, uh, hindi mo binubugbog ang sarili mo o, nil- o nilalait mo ang sarili mo kasi hindi mo nagagawa yung gusto na ipagawa sa'yo. For others, I'm seeing here, masaya ka pa ba sa love life na yan? That's what I'm hearing. Masaya ka pa ba sa love life na yan, sa relasyon na yan? If not, kailangan mo ng timbangin. And if you need to run away and walk away from this in order for you to get the true happiness that you need, nasa iyo ang pagpapasya, Aries. Okay? The Ten of Cups being clarified by the Seven of Swords. Kailangan mo daw ngayon ng tactic, ng iyong strategy, ng iyong pamamaraan. Um, sinasabihan ka rin yung spirit guides na, uy, ikaw ang bahala dyan. Alam mo ang gagawin mo. Matalino ka, Aries. Um, very ambitious, you're very eager, you're very competitive. Pero this time, uh, yung bang competitiveness mo o yung mga pinaghihirapan mo, yung efforts mo, yung pagpapagod mo sa isang bagay o sa isang tao, na parang feeling mo walang balik at parang hindi ka naman masaya talagang tuluyan. Uh, nakikita mo ba sa iyo uh, uh, two years from now kung nandiyan pa rin ba yung same energy na nilalaan mo dyan at masaya ka pa rin ba? Uh, yung fulfillment ba na in the near future ay nandyan pa rin? So now is the right time for you to really have a tactic o strategy kung paano mo uh, mahahanap yung happiness na gustong-gusto mo this time. Is walking away the right strategy o kailangan pang pigain at plantsahin ang mga gusot dyan sa relasyon ninyo o sa buhay mo o sa trabaho na yan bago ka mag-walk away? So God and your spirit guides are really giving you the freedom this time to choose. So magkaroon ka daw muna ng strategy, iba't ibang paraan, plan A, plan B, plan C. At kapag napiga mo lahat ng effort, lahat na ng uh, means and uh, reasons and uh, piga mo na talaga buong utak mo para lang magawa yan, I think it's time for you to walk away. Parang ayaw ko, I don't know why, pero sa sarili ko to ha, parang wag, ka, wag mo daw hayaan na apak-apakan ka and masayang yung potential mo sa isang bagay o sa isang tao just because natatakot ka mawala yan o siya at ayaw mo mag-risks. Pero now with the element in your background na walking away with the Eight of Cups, parang you have this innate courage na sa loob mo na nararamdaman mo na na gusto mo nang umalis eh. And that is your anchor this time para mahanap mo yung complete happiness mo at makapag-focus ka na dito sa iyong uh, eternal and uh, long-lasting na pagkakapirahan o pundasyon sa buhay mo. Um, I don't know why, pero merong may part sa'yo na alam mo na yung gagawin, ayaw mo lang simulan. Because you're also afraid na baka yung, yung risk ay hindi rin maging katulad ng plano mo. But I'm seeing here, walking away is the best option. That is like the, um, what I'm seeing here. Kasi paparating sa'yo yung good thing. At ito yung magiging rason para magkaroon ka ng lakas ng loob to walk away. This Ace of Cups, okay? In the area of what's coming in, ito napakaganda. You have the Page of Cups. May surprise daw sa'yo paparating this time. This is something na hindi ko rin alam because Page of Cups is all about surprises, diba? Kung alam ko, di sana sinabi ko na sa'yo. At pag sinabi ko sa'yo, hindi na surpresa, diba? So, pwede sa trabaho ito. Baka nagulat ka na lang na mayroong offer sa'yo from other jobs. And then akala mo wala ka ng ibang way, pero meron pa palang ibang options. Bigla-bigla magugulat ka, may magbubukas na option for you. O halimbawa sa love life, magugulat ka na lang na para, ah, kaya ko pala. Kaya ko pala mag-isa, hindi ko pala siya kailangan. O kaya um, kung kayo ay merong long, long, um, mata- matagal ng karelasyon and then parang feeling mo bitaw na bitaw ka na and then you're gonna realize kakausapin ka niya na masinsinan and makukuha mo yung dapat na sagot na gusto mo makuha and then parang bibigyan ka ng hope na, ah, okay, mag-stay pa, mag-stay pa siguro ako. So there will be surprises in different areas of your life right now na kailangan mo i-anticipate. I-anticipate mo because that is a form of manifestation. Kung halimbawa, wala kang kapera-pera ngayon, <coughs> I'm sorry, and then you're choosing to walk away from an endeavor na talagang hirap na hirap ka, pagod na pagod ka, hindi mo na kaya, sukong-suko ka na ganyan, and tinapangan mo ang sarili mo and you chose to parang, okay, mag-iiba na ako ng ruta, mag-iiba na ako ng route, ayoko na. And then saka ka magugulantang sa, ay, bigla may, bigla may papasok na blessing na hindi mo sa hinagap mong inakala na makukuha mo. And that is God working in your favor. So abangan natin kung ano tong Page of Cups na papasok sa iyong buhay this time. I'm seeing another job, another opportunity, something uh, parang, um, I don't know why, parang a friend of a friend recommended you. O kaya uh, merong darating sa life mo this time, kakatok sa pinto mo, uy, pwede ka ba sa gantong araw? Uy, punta ka. So doon manggagaling ang mga opportunities. So abangan natin yung mga sorpresa na yan. The Page of Cups is being clarified by the Moon. Tingnan mo nga naman, sabi ko kanina, hindi ko sure kung ano tong sorpresa na ito kasi parang malabo siya. And yet, kinlarify niya, yes, malabo nga, the Moon card, because the Moon is all about secrets of life. May mga bagay tayong hindi alam, hindi sigurado, unclear, clouded, and uh, we just ha- we just need to trust God. Trust your higher power, trust yourself, and trust your destiny na ipagkakaloob niya yung right answers, the right opportunities, and the right path at the right time. So this time, ang bubulaga sa iyong sorpresa ay pagkakaloob sa iyo ni God sa very specific na time na talagang hindi mo aasahang darating. Whether partner yan, mamimit mo siya somewhere, o kaya uh, isang solusyon sa iyong trabaho, o kaya uh, isang malaking-malaking um, advice from a person na hindi mo akalain ibibigay sa iyo yung ganitong tulong. So may mga aasahan ka this time that will help you moving forward. So asahan mo ang iyong path, ang iyong destiny, si God, at saka ang sarili mo na dadalhin sa iyo at the right time ang mga kasagutan. Okay?
In the area of your divine messages, you have the Emperor card. Ang paalala sa iyo ng iyong spirit guide, sabi nila, oh, tapangan mo ha, panindigan mo, uh, magkaroon ka ng disiplina. If you're choosing to walk away from something sa buhay mo ngayon, panindigan mo yan, alaksan mo ang loob mo. Um, may mga bag, may mga pagkakataon at oras na parang hindi mo kakayanin o parang mahin, hinang-hina ka, pero lagi mo daw iisipin na ikaw ang leader ng sarili mong buhay, ikaw ang hari, ikaw ang reyna ng buhay mo, at walang sino man ang makakapagpaapi sa'yo o mag, uh, dudurog sa'yo kasi lagi kang babangon, lagi kang tatayo. Madapa man, tatayo ka ulit. And you have the discipline this time and you have the courage this time to fight for what you want. Isipin mo lagi, ah okay, tomorrow will be a better day. Tomorrow will be a better day. Kapag halimbawa hirap na hirap ka, hindi, bukas maganda ulit ang kinabukasan ko. Everything will be all right. Pag yun ang nasa isip mo, ang mantra mo lagi, you are the emperor of your life. No one can beat you, no one can stop you, and no one will make you feel defeated kasi patuloy kang lalaban. Okay, tandaan mo yan, yung divine messages sa'yo ng iyong spirit guides, paalala nila yan sa'yo. The Emperor cards being clarified by the Hierophant. Yes, magkaroon ka doon ng mataas na pananalig, magkaroon ka ng wisdom, courage, and stick to your core, stick to your wisdom. Yung parang iyong um, uh, pag-uugali at saka yung iyong talent and skills, ilagay daw yun ang panghawakan mo. Um, to your values, pa, uh, yung iyong mga pag-uugali at mga paniniwala, mag-stick ka daw dyan. Yan ang magiging pundasyon mo to fight and continue in life, okay? Um, also, I'm seeing here na kung meron kang mahihingaan ng tulong as a mentor, uh, pwede ka lumapit sa taong yun para maturuan ka in order for you to get some specialties o kaya right um, way kung paano mo gagawin yung isang bagay. Now is the right time for you to ask for help and uh, pray more. I'm seeing here that you are guided and protected by the higher power because the Hierophant is also about uh, reaching to the um, uh, powers at be sa taas. So parang siya yung ugnayan natin sa taas. So make sure palakasin mo this time ang iyong pagdarasal, ang iyong spiritual power kasi talaga mapapalapit ka sa Diyos at saka magagawa mo, I don't know why, pero pag nagdarasal ka, mas tumatapang ka, di ba? Pag nagdarasal ka, mas lumalakas ang loob mo. Pag duma- nagdarasal ka, para nawawala yung worry, gumagaan yung pakiramdam. That is the right time for you to do that. Especially now that you're choosing a different path in your life and you're, you're brave enough to walk away from something na alam mong hindi na para sa'yo. So congratulations. In the area of your anchor being moving forward, you have the Nine of Swords. Of course, in the time of walking away and starting over and doing the things na alam mong para sa'yo, and you're fighting for everything that you think is for you, importante din sa'yo na magkaroon ka ng tiwala sa sarili, tiwala sa journey mo. Uh, huwag mo masyadong isipin, yung mga, huwag ka masyadong mag-overthink sa mga bagay na paparating. Parang pinapangunahan mo kasi yung result. So this time, tread carefully, daanan mo lang. Uh, huwag kang mangamba. I'm hearing, huwag kang mangamba.
pagkakaloob sa'yo yung para sa'yo. Hindi ka papabayaan ni God, um, hindi ka papabayaan ng iyong spirit guides. Everything you're worrying about, nasa isip mo lang yan. Lagi mo sabihin pag nag-worry ka, na-stress ka, o kaya um, nag-overthink ka, hindi, nasa isip ko lang to, hindi to mangyayari, hindi to mangyayari. Uh, God will lead me right to the places na para sa akin. So, stop the overthinking this time. Uh, mag, mag, magpahinga ka kung kinakailangan, and also uh, seek uh, yung, yung parang yung pag-ibig and the uh, comfort from the people that you love, whether sa family mo, sa mga anak mo, sa friends mo, yung closest friends mo. Um, i-gather mo sila bilang support group para ma-lessen yung mga stress and uh, worries mo, okay? The Nine of Swords being clarified by the Hanged Man. Yes, uh, try mo daw tignan yung mga bagay on a different perspective. Kung ngayon nag-worry ka, paano to, paano to, paano to, paano to? And then sabi sa'yo ni Hanged Man, huy, tignan mo sa ibang bagay, tumabingi ka, tignan mo, hindi, hindi mo dapat problemahin yan kasi ito ang solusyon. O kaya, uy, masyado ka nag-overthink, ito ang totoong nangyayari, wala kang dapat ika-worry. So, pag meron akong wina-worry this time, Aries, tignan mo lang ibang perspektibo, tumingin ka sa ibang paraan dun sa pinoproblema mo at makikita mo agad yung solusyon. O kaya makikita mo, ah, hindi ko pala to dapat problemahin, maliit na bagay lang pala to, pinapalaki ko, ganyan. So, minsan na pinaglalaruan din tayo ng ating isip, pero kailangan mong magkaroon ng inner wisdom at saka trust sa sarili mo at bumaliktad ka, hindi literal, pero bumaliktad ka doon sa iyong uh, pananaw kung paano mo siya tinitignan, tignan mo siya sa ibang paraan at makikita mo yung kalinawan na kailangan mo. Okay, Aries? Additional messages, let's have uncovering treasure beneath the surface lies great bounty. So kung ano man daw yung mga kinakaharap mo this time, I understand na medyo mahirap dahil you're walking away, nag-a-adjust ka sa bagong ruta ng buhay mo at makikita mo daw na sa after all, after all ng mga paghihirap mo sa ilalim o sa dulo, makikita mo rin yung mga treasure o yung magandang resulta na hinihintay mo, okay? Ito ang Angel Whisper Guide. Your lucky number is eighteen eighteen or one eight one eight. Optimism. Successful manifestation of your abundance is near. Higher levels of optimism are needed as new abundant beginnings are on the horizon. Brighter days always come after the darkest of nights, especially with the moon. Darating din ang araw at makikita mo rin yung blessing. Kailangan mo daw maging optimistic, uh, maging positive thinker, thinker ka palagi. Pag umi- mayroon ka inalisan ng isang bagay, lagi ka maging positive na, ay, magaganda pa parating para sa life ko. Itong affirmation mo, everything is in perfect order as I enter into the next chapter of my journey and connect to the abundance that is near. So be optimistic this time, Aries, lahat ng bagay na gusto mo makuha, ipaparating sa'yo in God's perfect time. So Aries, that is your April bonus reading. So po kayo nakarelate, so po kayo nakaresonate, comment down below and I'll be reading your messages. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.